Hello guys! So, ang pag-uusapan natin ngayon ay may sasagutin tayong katanungan. So, ang katanungan na ito ay galing sa isa nating Lodi na si @RedDragon8722. At ito ang kanyang katanungan. Next po, sir, paano naman matagal labasan at makakatagal ng ilang round ng walang hugot-hugot? Oh, so, obviously, si Red Dragon 8722 ay lalaki. Pero itong mga pag-uusapan natin ay applicable mapalalaki or mapababae. So, ano ba ang gagawin natin para tayo ay tatagal sa kama, tatagal sa kantunan? At tulad ng sinabi ni Red Dragon, yung matagal daw lalabasan ng walang hugot-hugot. O, di ba? So, kung interesado kang malaman, panoorin ang video na ito. So, ating aalamin, paano nga ba tatagal? Tatagal ka ng walang hugot-hugot. O, di ba? So, shout out muna kay Red Dragon 8722. Sana ay nanonood ka na ngayon. O, di ba? So, uunahin muna natin yung tatagal ka ng walang hugot-hugot. Paano ka nga ba tatagal sa kama? Alam nyo, kung gusto mong tumagal sa kama, ay kailangan mong maging physically fit. Kasi alam nyo, kapag sa aksyon, sa kama, yung literal na mag-sex kayo, magkantunan kayo, at gusto mong tumagal ang laban, ang bakbakan, ang gera sa kama, kailangan mong maging fit. Fit na fit talaga. Kasi kung hindi ka physically fit, nako, baka hindi ka tatagal dyan at baka kung ano pa ang mangyari sa iyo dyan sa ibabaw ng kama, di ba? Kapag ang pinag-uusapan natin ay tatagal, kailangan ng endurance. Endurance, ang ibig sabihin yung tumatagal ka, yung nakakalayo ka kung saan man yung ginagawa mo at kung ano man yung ginagawa mo ay pwede kang tumagal. At paano ang gagawin mo dyan? Palakasin mo ang inyong endurance, di ba? Of course, kapag talagang physically fit ka, kasunod na yung endurance mo dyan. Wala namang ibang sikreto dyan, kundi ang mag-exercise. Palakasin mo ang katawan mo. Tumakbo ka, mag-jogging ka. Yan ang talagang sikreto kapag gusto mong tumagal sa labanan, endurance-wise. Yung tipong kahit 30 minutes ka dyan, kahit isang oras, 2 oras, 3 oras kang bumobomba sa kama, sa ibabaw ng kama, ay talagang kayang-kaya mong i-sustain yung energy At yung tumatagal ka dyan nang hindi ka hinihingal, di ba? Kaya kailangan mong mag-exercise. Yan lang ang sikreto, wala nang iba. At of course, yung diet mo, di ba? Kailangan mong kumain ng masustansya, di ba? Kapag ganyan ang katawan mo, ay talagang ready for action. Wala nang ibang sikreto dyan. At of course, baguhin mo rin yung lifestyle mo. Yan yung mga ginagawa mo araw-araw. Kung mabisyo ka, mahilig kang uminom, mahilig kang manigarilyo, mahilig kang magpuyat, gumimik, nako, sigurado, wala ka nang ibubuga sa ibabaw ng kama kapag lagi kang ganyan, di ba? So, affected yung magiging performance mo sa kantunan. So, ayan po.
2,000 years later.
Ang next na pag-uusapan natin ay yung sinabi niya na paano tatagal nang hindi agad-agad nilalabasan. So, parang nakikita ko dito is may problem sa madali siyang labasan. It goes under premature ejaculation. Hindi niya nakokontrol at agad-agad nang nilalabasan or agad-agad nang sumasabog ang kanyang katas. Madalas ito nangyayari sa mga mas batang kalalakihan, di ba? Kasi medyo pag ganyan ay hindi pa nila nakokontrol yung kanilang sarili. So yung gigil, yung excitement na nararamdaman nila ay hindi nila nakokontrol. Kaya agad-agad itong sumasabog. Ano po yun? So, kailangan talaga dito ay control. Control. So, nasa isip yan. Nasa isip at nasa katawan mo rin kung paano mo i-control yung situation at yung nararamdaman mo. Meron naman tayong mga pwedeng gawin para mas tatagal sa kama na hindi agad-agad nilalabasan. Ayan, so alamin natin kung ano yung mga pwede mong gawin. So, eto ating aalamin yung mga pwede mong gawin para tatagal or hindi ka agad-agad lalabasan. Kasi yung sensation na nararamdaman mo is uncontrollable. So, masyadong sensitibo yung pipino mo. Kaya agad-agad kang sumasabog na. Number one, gumamit ka ng condom. O, di ba? At least man lang, kapag nagsuot ka ng condom, ay nababawasan yung sensation na nararamdaman ng iyong pipino. Di ba? Kasi meron nang nakabalot dyan sa iyong pipino. Medyo bawas na yung nararamdaman mo. Kung mainit yung nararamdaman mo at basa, medyo bawas yun. So, hindi ka agad-agad sasabog dahil bawas yung nararamdaman mong sensation dyan sa iyong pipino. So, yan ang number one, condom. Number two, magdahan-dahan ka. Dahan-dahan lang. Alam mo kasi, kaya ka agad-agad sumasabog ay dahil nanggigigil ka na. Gigil na gigil ka na. Kumbaga sobra-sobra yung excitement mo. Kaya Dahil sa panggigigil mo, eh sobrang binibilisan mo. Anong mangyayari pag ang bilis-bilis mo, umiibabaw dyan or kumakadyot dyan sa ibabaw? Walang patutunguhan yan, kundi sasabog ka na agad. Kaya dapat dahan-dahan. Kapag nararamdaman mo na malapit ka nang sumabog, pwede kang tumigil. Pwede mong stop muna, di ba? Yan yung tinatawag ulit nila na stop and go technique, di ba? So parang pinag-isa ko na ito, yung dahan-dahan at yung stop and go. So kapag nararamdaman mo na sasabog ka na, oh, pause muna tayo, pause muna, stop muna. Tapos dahan-dahan ulit, di ba? Dahan-dahan lang. Hindi naman kailangan magmadali kasi ang sex ay hindi yan minamadali. Yan ay ninanamnam ng dahan-dahan hanggang sabay kayong lalabasan, di ba? So, ayan ang number 2. Number 3, ito yung foreplay. Itong foreplay, mahalaga ito eh. Kasi dito pa lang, kapag kayo ay nagroromansahan, dito nagbi-build up na yung tension sa katawan nyo. Maaring dito pa lang ay lalabasan na kayong dalawa. Maaring lalabasan siya. Maaring ikaw ay puputok na or sasabog na. O, the best yun. Kasi foreplay pa lang ay sumabog ka na. So, kapag nandun ka na sa main act or main event, medyo nabawasan na yung panggigigil mo dyan. So, siguradong tatagal ka na, di ba? So, yan ang gawin mo. Pag-igihan mo yung foreplay. Yan ang number 3. Number 4, magsarili ka. Magsariling sikap ka muna bago ka humantong sa main event. O, di ba? Kasi alam mo na ang mangyayari dyan, di ba? Kapag sugod ka na agad sa bakbakan, sigurado yan, kapag wala kang control sa sarili mo, sasabog ka na naman at mabibitin lang yung partner mo. So, bago ka sumalang dyan, mag-masturbate ka muna, magsariling sikap ka muna para mabawasan yung tension sa katawan mo at yung namumuong init sa iyong puson, di ba? So, yan. Number 4, mag-sariling sikap ka muna. Number 5, ito, yung change positions, di ba? Effective ito kasi kapag nagbabago kayo ng position, medyo mawawala ulit yung flow or yung panggigigil ay matitigil muna dahil sa pagbabago ng position. So kung nararamdaman mo na malapit ka na naman dyan, malapit ka na namang sumabog at hindi mo talaga makontrol, whoops, change position, di ba? Yun lang. Kausapin mo yung partner mo na kapag mga ganitong nararamdaman mo na malapit ka nang sumabog, stop muna tayo ha. Magpalit muna tayo ng position. Napakaraming position na pwede niyong gawin. O, di ba? So, yan ang number 5. Number 6. Ito yung pelvic exercises. Actually, na-mention ko yata ito sa isang video ko. So, lahat ng mga nandito ay mga inuulit ko na lang. So, pelvic exercise. Ito yung exercise na gagawin mo para ma-strengthen yung mga muscles dyan sa pelvic area at sa area ng pipino. Yung mga muscles dyan, lumalakas yan. Kaya kapag malapit na ng sasabog, makokontrol mo yan dahil kayang-kaya mong i-control. Magko-contract yung mga muscles dyan at pipigilan yung pagsabog sa pipino mo. Maraming videos na pwede mong makita, marami kang pwedeng gayahin sa pelvic exercises or yung Kegel exercises. So, ayan po, ang number 6, number 7. Ito yung kapag talagang hindi mo na talaga ginawa mo na ang lahat-lahat at talagang ganun pa rin, walang pagbabago, ay kailangan mo ng therapy. So, ibig sabihin ay magko-consult ka na ng professional, mga doctors na pwedeng mag ano sa'yo kung ano yung mga dapat mong gawin. So, mag-undergo ka ng therapy kapag talagang ginawa mo na ang lahat-lahat at wala pa rin pagbabago. O, di ba? So, consult an expert, a professional, a doctor maybe. Hindi ko alam kung ano yung mga yan. Pero need mo na ng therapy. O, so, kay Red Dragon, sana ay nasagot ko. Sana ay kahit papaano na-explain ko sa iyo kung ano yung mga dapat mong gawin. Shout out sa iyo. At sana ay makakatulong ito sa iyo. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.